Labi sa 4,000 na mga individual na nag-aprobitsar kan liwat na pagbubukas kan voters registration sa Naga City. Labi 323,000 na voters registration sa bilog na Bicol Region nakatalaan nang i-deactivate makalihis ang duwang magkasunod na eleksyon na dai nakaboto. Uya an report ni Jessica Calinog.
Sibot na ngunyan an opisina kan COMELEC Naga sa pag-consolidate kan mga voters registration form kan nasa 4,600 na registrants sa syudad. Natipon ini poon kan Pebrero 12 hasta Marso 26, asin nakatalaan na ipasa asin dangogon sa ERB hearing sa Abril 15.
More or less, ano man yan, halangkaw ng figure. Ta ang average ta per day, at least 100 per day. Kaya naka 4,600 ni kita sa 2 months na registration.
Apwera pa kan pag-akomodar nin registration sa opisina, igwa man nin satellite mobile registration sa mga mall asin barangay. Sa Abril 10, yaon an COMELEC Naga sa Barangay Hall kan Barangay Abella, poon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. Sa Abril 12 naman, sa sarong subdivision sa Barangay Pacol. Bukas man an opisina, Lunes hasta Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. para sa mga mawot mag-reactivate kan saindang voters registration.
Every time may election, chairman ako. So, dai ko pwedeng baya-bayaan kasi if in case magka-problema, ako man po ang mananagot. Pero nagboboto po ako duman, kinakaag mi man sa minutes. Dai ko lang aram kung napaano taan maging arog kaini na na-deactivate ako.
Sa bilog na Bicol Region, nasa 323,340 registered voters an made-deactivate na ngunyan na taon, makalihis duwang magkasunod na eleksyon dai nakaboto. Probinsya nin Camarines Sur an may pinakadakol na for deactivation na may 120,727. Sinundan kan probinsya nin Albay na may 66,676 voters.
Pag twice ka na kasi na hindi nagboto, ibig sabihin po yan, ang presumption namin, baka may lumipat ka na o ano, kailangan mo bumalik sa opisina namin para ma-reactivate ang status mo as voter.
Pig-eenkaminar an mga ini na magpa-reactivate kan saindang rehistro nganing makaboto sa nakatalaan na midterm elections sa Mayo 2025. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.